Kapatid, mag-ingat kayo dahil may mga patuloy na lumalaganap ng mga maling aral sa panahon ngayon. Actually, ito ay panahon pa ni Apostol Pablo na lumalaganap yung ganitong maling aral at kaalaman. At napakadelikado nito. Kaya pag-usapan natin yan ngayon dahil baka isa ka sa nagpa-practice ng ganitong paniniwala. Ang tinutukoy ko ay ang Gnosticism, isang maling katuruan na nagsasabing hindi sapat ang pananampalataya sa Panginoong Hesus para maligtas at tumangging maniwala sa tunay na pagka-Diyos at pagkatao ng ating Panginoong Hesus. Ayon sa kanila, kailangan mo pa ng lihim na kaalaman para makuha ang kaligtasan. Napakalalim, no? Pero ang tanong, ito ba ay totoo? Pag-usapan natin, ano ba ang Gnosticism? Ang Gnosticism ay galing sa Greek word na gnosis na ang ibig sabihin ay kaalaman o knowledge. Ang mga Gnostics noon ay naniniwala na ang kaligtasan ay nakukuha hindi sa pananampalataya, kundi sa isang lihim na kaalaman o spiritual na karunungan na tanging sila lang ang may alam. Sa madaling salita, parang sinasabi nilang kung gusto mong maligtas, dapat may alam kang hindi alam ng iba. Pero ayon sa Biblia, mali yun. Mababasa natin sa, Eph- sa Ephesians chapter two verse eight to nine, sapagkat sa biyaya kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. Ito'y kaloob ng Diyos at hindi galing sa inyong sarili. Hindi rin bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang maipagmamalaki ang sino man. Malinaw dito, hindi mo kailangan magkaroon ng secret knowledge. Ang kaligtasan ay hindi sikreto. Ito ay malinaw na inihayag ng Panginoong Hesus para sa ating lahat. Sabi ng mga Gnostics, masama raw ang lahat ng bagay na pisikal dito sa mundo. Ayon sa kanila, ang laman ay napakarumi at ang espiritu lang ang mabuti. Pero alam mo ba kung ano ang ibig sabihin niyan? Ibig sabihin para sa kanila, kung si Jesus ay naging tao, ibig sabihin, marumi si Jesus sa kanila, para sa kanila. Kaya tinanggihan nila ang pagkatao ni Jesus. Naniniwala sila na si Jesus ay espiritu lamang na nagpakita o nagkunwari bilang tao. Pero anong sabi ng Biblia? Sa John chapter one verse fourteen, ang salita ay nagkatawang tao at tumira sa piling natin. At sabi ni Apostol Juan sa First John chapter four verse two to three, makikilala ninyo kung sa Diyos ang isang espiritu sa ganitong paraan, ang bawat espiritong kumikilala na si Jesus ay nagkatawang tao ay mula sa Diyos. Ngunit ang hindi kumikilala ay hindi sa Diyos. Kaya malinaw, ang mga nagtuturo na hindi nagkatawang tao si Kristo ay ang mga huwad na guro. Bakit napakadelikado ng Gnosticism? Dahil ang Gnosticism ay parang laso na tahimik na pumapasok sa isang pananampalataya o mananampalataya. Mukha siyang matalino, malalim at parang maka-Diyos, pero sa totoo lang itinatanggi nito si Kristo. At kapag tinanggihan mo si Kristo, ibig sabihin tinatanggihan mo ang kaligtasan. Mababasa natin sa First John chapter five verse twelve, ang sino mang may anak ay may, may, ay may buhay, ngunit ang sino mang walang anak ng Diyos ay walang buhay. Ito rin ang dahilan kung bakit paulit-ulit na pinapaalalahanan ni Pablo mga mananampalataya noon.
Mababasa natin sa Colosas chapter two verse eight, mag-ingat kayo na baka malinlang kayo ng walang kabuluhang karunungan at pandaraya, ayon sa tradisyon ng tao at hindi ayon kay Kristo. Marami sa panahon natin ngayon ang katulad ng Gnostics. Mga taong mas naniniwala sa sariling karunungan kaysa sa salita ng Diyos. Sasabihin nilang, mas okay ako sa sarili kong paniniwala o hindi ko kailangan ng Biblia. Pero tandaan mo, ang sinasabi ni Jesus sa John chapter fourteen verse six, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Hindi sa kaalaman, hindi sa relihiyon, kundi sa relasyon sa Panginoong Hesus lamang. Ngayon, iba na ang anyo ng Gnosticism. Makikita mo ito sa mga idea na sinasabi na lahat ng daan ay papunta sa Diyos, basta mabait ka, okay na. Ang Diyos ay nasa loob mo, kailangan mo lang itong tuklasin. Pero ito ay pare-parehong kasinungalingan pa rin dahil walang ibang daan kundi ang Panginoong Hesus lamang. Mababasa sa Acts chapter four verse twelve, walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao upang tayo maligtas kundi ang pangalan lamang ni Jesu-Cristo. Kaya kapatid, hindi mo kailangang hanapin ang lihim ng kaalaman. Hindi mo kailangang maging super spiritual or enlightened. Ang kailangan mo lang ay pananampalataya sa tunay na, na tagapagligtas, ang Panginoong Jesucristo. Ang kaligtasan ay simple pero makapangyarihan. Sabi nga sa Romans chapter ten verse nine, kung ipapahayag mo sa pamamagitan ng iyong bibig na si Jesus ay Panginoon at mananampalataya kang siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka. Kaya kung may nagsasabi sa iyo na si Jesus ay hindi tao o ang Biblia ay gawa lang ng tao, sabihin mo, hindi. Dahil ang salita ng Diyos ay buhay at ang katotohanan mismo ay ang Panginoong Hesus. At lagi mong tandaan, ang katotohanan ay hindi sekreto. Ito ay ipinahayag sa krus ng ating Panginoong Jesucristo. Amen?